Para sa mga pamilyar at mahilig sa mga pusa, marahil kapansin-pansin na hindi kagaya ng mga aso, ang mga ito'y kadalasang umiiwas sa tubig. Ano nga ba ang dahilan kung bakit tila ayaw nilang nababasa nito at mas pinipili na ito'y iwasan? Karaniwan man itong napapansin, hindi lahat ng pusa ay ayaw sa tubig at sa katunayan, may ilang mga alaga na sanay mapaliguan at may iba pang gusto ang paglangoy sa mga pool. Pero sa karamihan na talagang umiiwas dito, isa sa dahilan nito'y ang natural na hindi pag-angkop ng mga pusa sa mga katubigan mula pa nung unang panahon. Dahil ang mga sinaunang pusa ay may kakayahan ng makahuli ng isda sa pananatili lang sa gilid ng mga lawa o ilog, hindi nila kinailangan ang abilidad na panandaliang makasisid sa tubig para lang makakain gaya ng ibang mga hayop. Sa paglipas ng panahon, ang mga domestikadong pusa ay hindi rin nangailangang humanap ng makakain sa mga anyong tubig na siyang naging dahilan kung bakit nanatili sa kanila ang ganitong katangian hanggang sa kasalukuyan. Bukod pa rito, ayaw ng mga pusa na nababasa ang kanilang balahibo dahil di gaya sa mga aso, madali silang nilalamig at nagiging mabigat tuwing sila'y nababasa. Dahil lagi nilang nililinis ang kanilang mga sarili sa pamamagitan ng madalas na pagdila sa kanilang balahibo at balat, nauuwi ito sa mas malambot at mas magaan sa pakiramdam na balahibo ngunit nagiging dahilan din na mas madali itong makakasipsip ng tubig. Kapag ang kanilang balahibo ay nagdidikit-dikit at nagiging mas mabigat, nahihirapan silang gumalaw ng maliksi kaya naman ayaw nilang nababasa para maiwasan ang para sa kanila ay ganitong hindi natural na pakiramdam. Pero kung karamihan sa mga pusa ay palaging umiiwas sa tubig, paano sila nananatiling malinis? Gaya ng naunang nabanggit, nagagawa nila ito sa pamamagitan ng madalas na pagdila sa kanilang mga sarili. Ito'y hindi lang para mapalambot ang kanilang balahibo ngunit para rin mapanatiling malinis ang kanilang katawan. Pero dapat tandaan na ang ganitong paraan ay gumagana lang para sa mga pusa o ibang mga hayop at hindi sa mga tao, kaya't gaano paman kalamig ang panahon, huwag gagayahin ang ganitong uri ng paglilinis sa katawan.